Ayan, ang way na to mga bossing. Lalagyan na dito sa ano namin, streamer namin, no? Para yung mantika, matiktik siya mga bossing. Mga bossing, magluluto kami ng karamba, no? Yung lutong Kapampangan. Ewan ko lang dito sa Nueva Ecija, no? Ayan, oh. Karamba, ayan. Yung maliliit na hipon. May parang breading mix, no? Yan, oh. Niluluto namin ni Bunso yan. Inahalo niya na, oh. Yung maliliit na hipon. Sarap nito mga bossing. Sawsawan suka. Ayan o. Lalagyan natin ng sibuyas. Sibuyas. Ano yan? Kinchay?
Celery.
Celery. Celery, nilagyan ng celery.
Onion leaves.
Tsaka onion leaves. Ayan o. Haluin yan para masarap at malinamnam. Malasa yung ano namin.
Tapos may garlic.
May garlic pa oh. Para malasa yung ano namin, yung karamba namin. Ay, nahalo na ni Bunso. Hanggang mag ano siya, yung maghalo na lahat-lahat. Sarap to mga bossing. Yan, hanggang matapos. Sarap nito pagka sinawsaw mo sa ano, malutong. Ano, Bunso? Sarap nito eh. Malutong to, iano mo sa sukang ano, may sili. Yun, no? Kaya pagkatapos nito, ihulma namin sa ano, sa kawali na may mainit na mantika. Sarap nito, may ano na to, may panlasa na to eh. Ayan mga bossing, oh, naglagay na kami sa mainit na mantika, oh. Sarap nito, talagang kumukulo-kulo.
Yan, pag nag-golden brown na yan, mga bossing, babalik rin na yan. Hintayin natin na ibabalik rin na mamaya mga konti. Ayan, mga bossing, golden brown na, ibabalik rin na namin, oh. Ayan. Sarap na ito. Mukhang masarap talaga siya, mga bossing. Ayan, ang uwi na to, mga bossing. Lalagyan na dito sa ano namin, streamer namin, no? Para yung mantika, matiktik siya, mga bossing. Sarap na ito, itsura pa lang, mga bossing. Ayan, naglagay kami ulit, mga bossing. Ayan, oh. Masustansya to, maraming gulay siya. Hintayin na ulit natin maging golden brown. Tapos ibabalik rin ulit. Ayan, golden brown na ng mga bossing. Ayan na. Lalagyan na namin dyan. Ayan, luto na yung mga bossing. Sana mag-enjoy po kayo sa panonood sa ginagawa naming ano, pagkain, mga bossing. No? Sarap tingnan. Luto na, mga bossing. Dami na ito, mga bossing, oh. Sarap na ito. Karamba. Product natin, mga bossing. Ayan, oh. Sarap nito, oh. Dami.